Ang topic natin ngayon ay ni-request ng ating kaibigan at taga-subaybay na si B R G Y Tanod at ang kanyang request ay tungkol sa Santa Barbara Project. Pero bago tayo magpatuloy, huwag niyong kalimutan pindutin ang subscribe button para lagi kayong updated. At marami ding mga kaibigan natin ang nagtatanong tungkol sa Santa Barbara Project at ilan sa kanila ay nagtatanong kung mabuksan ba uli or bubuhayin ba uli ang Santa Barbara Project. Ang Santa Barbara Project ay mukhang imposible na itong mabuksan pang uli dahil sa tagal na ng panahon na ito'y natigil, mahigit na yata sa forty years at kinakalawang na ang mga kagamitan or mga equipment at patay na rin lahat ng mga scientist at mga engineers na gumawa nito. Kung nanaisin man ng Pilipinas na magkaroon ng sariling paggawaan ng rockets o M L R S, ay kailangan bibili ang Pilipinas ng maraming battery ng M L R S at makipag-deal sa mga defense supplier for transfer of technology para dito gagawin sa Pilipinas at madali lang matuto ang mga Pilipino dahil isipin mo dito na gagawin ang mga rockets. Pero pag hindi papayag ang mga defense supplier sa transfer of technology, pwede rin naman magawa ng paraan. Ang gagawin ng ating gobyerno ay bibili ng kahit isang battery ng M L R S at kukopyahin natin ito. Ganun din naman ang ginawa ng China, eh, magaling mangopya. Ang gagawin ng ating pamahalaan ay kukunin lahat ng mga eksperto o re-recruitin lahat ng mga eksperto sa paggawa ng mga baby rockets at mga kwites. Marami yan sa Bulacan eh. At kanilang pag-aralan at kukopyahin ang mga M L R S din ayos. Ngayon, balik tayo sa kasaysayan. Ito yung ni-request ni B R G Y Tanod. Balik tayo sa kasaysayan ng Santa Barbara Project. Gumawa na tayo ng ganitong content noon eh. Pero okay lang. Ang Santa Barbara Project ay isang missiles program na dinidevelop sa ilalim ng administrasyon ni dating President Ferdinand Marcos. Ang unang matagumpay na paglalaunch o paglulunsad nito ay noong nineteen seventy-two.
At kasama sa pagdevelop nito ang Philippine Navy at grupo ng ilang mga scientists. Ang pagbuo ng Santa Barbara Project ay resulta ito sa pangangamba ni President Marcos noon dahil baka we-withdraw ang U S forces sa Indochina na ngayon ay mainland Southeast Asia. At dito nag-alala si President Marcos na baka mag-withdraw din ang U S military base dito sa Pilipinas at sino nang magprotekta sa Pilipinas. Kaya napag-isipan ni President Marcos noon na gagawa na lang ang Pilipinas ng sariling rockets program. Ang programa na ito ay may tatlong tipo ng mga missiles na dinidevelop para mag-intercept sa mga pagbabanta mula sa lupa, sa dagat at sa himpapawid or air-based threats. At may plano pa si dating President Marcos na i-export ang mga missiles sa mga kaalyadong bansa sa Pilipinas. At isa sa mga missiles na dinidevelop ay ang Bongbong Rockets. Ito'y pinapangalan ni ngayon ay President Bongbong Marcos. At ang National Aeronautics Space Administration or NASA ng U S ay kanyang inalarawan na ang weapons na dinidevelop ni President Marcos noon ay isang liquid propellant rockets na kahintulad o kapareho sa Katyusha rockets ng Russia. Isipin nyo, ang ganda sana kung pinagpatuloy lang ito ng mga sumusunod na administrasyon, lalo na sa administrasyon ni President Cory Aquino. Makagawa na sana tayo ngayon ng air defense system gaya ng Russia. At nagkaroon ng thirty-seven dynamic test ng Bongbong Rockets at ito'y ginawa sa Caballo Islands at sa Fort Magsaysay. At ang unang matagumpay na paglulunsad nito ay naganap noong March nineteen seventy-two at ang rockets ay umabot hanggang South China Sea. Isipin nyo, kung hindi lang natigil ang project na ito, mayroon na tayong pangtapat o panglaban sa China at hindi na tayo kailangan bibili pa ng mga BrahMos missiles sa India dahil mayroon na tayong sariling ballistic o cruise missiles at baka ang India pa ang bibili sa atin. At siguradong magtagumpay ang Santa Barbara Project at madagdagan pa ang mga range ng mga rocket at mga missiles na gagawin nito dahil ang mga gumawa at nagdevelop nito ay kasama ang mga German scientists na nirecruit ni President Marcos. Isipin nyo na lang, ang Pilipinas ay unang nagdevelop ng mga rockets at missiles bago pa magdevelop ang South Korea at India. Ngayon, baby rockets na lang at kwitis ang dinidevelop natin. Sana noong napatalsik si President Marcos ay pinagpatuloy ito ni President Cory Aquino. Kaso lang ang ginawa ni Cory at ang kanyang mga loyales ay lahat ng mga proyekto ni President Marcos kahit maganda at makatulong sa bansa ay pinatigil lahat ni Cory, kasama na ang Bataan Nuclear Plant.
Ngayon na tumitindi na ang tensyon sa West Philippine Sea at grabe na ang ginawang harassment ng mga Chinese Coast Guard sa mga barko ng Pilipinas at hindi man lang gumanti ang Philippine Coast Guard kahit binumba na ng water cannon ang mga barko ng Pilipinas. Ang laki ng B R P Teresa Magbanua, galing itong Japan bago ito. Binumba lang ng water cannon ng Chinese Coast Guard at hindi man lang gumanti. Eh anong silbi? Bibili pa tayo uli ng karagdagang barko mula sa Japan. Malaki din pero hindi naman tayo gaganti eh. Hindi naman tayo iimik pag binumba tayo ng water cannon ng mga Chinese Coast Guard. Wala ring silbi. Ang ginawang pang-abuso at harassment ng China, ginawa nila ito dahil alam nila na mahina ang depensa ng Pilipinas. At ang Pilipinas naman pag nag-procure ng mga weapons at equipment, ang tatagal pa, ang tagal pa ng implementasyon. Alam ni President Marcos noon na pag wala na ang military base ng U S dito sa Pilipinas, ang China ay siguradong aagawin ang mga teritoryo ng Pilipinas sa West Philippine Sea. At tingnan nyo, nangyari na ito ngayon. Ito yung dahilan kung bakit nag-develop si President Marcos ng mga rockets at mga missiles. Ngayon, ang Pilipinas ay mahina pa rin sa depensa kung ikumpara mo sa mga kapitbahay na bansa sa Southeast Asia. Pero kung ang global firepower dot com ang tatanungin nyo, malakas daw tayo eh, ang Pilipinas, dahil nasa thirty-four tayo sa buong mundo na pinakamalakas. Ngayon, ang Pilipinas ay hirap na hirap nga makakuha ng pundo para pambili ng mga weapons at equipments gaya ng multi-role fighter at mga submarine at mga missiles. Hanggang sa susunod, maraming salamat.